Magkahalong tuwa at inis ang nadarama ni Aidan habang pinagmamasdan niya si Saraya na nagtagumpay na makuha ang loob ng mga banker na kamiting niya. Higit nga pa nga sa inaasahan niya ang reaksyon ni Theo, ang pinakabata sa mga banker na kamiting niya. Isinama niya si Saraya sa importanteng business dinner na iyon para pagaanin ang seryosong meeting na iyon. Sa isang banda ay masaya siya dahil maganda ang itinakbo ng meeting, subalit nakadarama rin siya ng kaunting selos sa atensyong ibinibigay ni Theo kay Saraya at ganun din si Saraya rito. Matagal na panahon na ang nakalipas mula nang makita niya si Saraya na relax at masaya. Animo ibang taong kasama niya ng mga sandaling iyon. Animo iniwan nito sa bahay nila ang lahat ng alalahanin nito. Kasalukuyan silang nasa isang eksklusibong restaurant sa Makati. Natatabingan sila ng ibang diners ng Terrace Vines. Mula sa kinaroroonan nila ay dinig ang awiting tinutugtog ng five-piece orchestra na humaharana sa mga customer. The place was perfect for relaxation. Subalit kabaligtaran niyon ang nadarama niya at dahil iyon kay Theo. Malapit nang mapatid ang pasensya niya dahil sa ginagawa nitong pakikipag-flirt kay Saraya. Nakadagdag pa sa init ng ulo niya ang sexual frustration. Napakalapit ni Saraya pero hindi man lang siya maka-first base dito. Ilang linggo na niyang pinagbibigyan ng hiling nito na huwag muna silang magsama sa isang kwarto. Ni hawakan ang dulo ng daliri nito ay hindi niya ginawa. He knew that once he touched her, he would forget about his promise. Hindi siya titigil sa isang halik lang. Nainis na naman siya nang mapasulyap siya kina Saraya at Theo. Sinasadya ba ni Saraya na maging magiliw kay Theo para galitin at pagselosan siya? What do you think, Aidan? Si Takis ang nagsalita, ang pinakamatanda sa mga banker na kausap niya. Will the expansion have a negative effects on profits? Hindi na siya nakapagtimpi nang haplusin ni Theo ang buhok ni Saraya. I think that if Theo does not take his hands off my woman within the next two seconds, I look elsewhere for finance. Mabilis na ibinaba ni Theo ang kamay nito sa kandungan nito. Ngumiti siya. Good decision. Touch her again and you'll find yourself working at the supermarket checkout. Saraya was staring at him as if he'd gone mad. Siguro nga ay nababaliw na siya. Napansin niya na namumuti ang kamao niya sa higpit ng pagkakahawak niya sa wine glass niya. Never before had he lost control during what was essentially a business meeting. For once in his life, he hadn't cared about the end, only the means. If the means meant allowing some guy barely out of his cradle to Saraya, he wasn't interested.
Humalakhak si Takis dahilan para maglaho ang tensyon sa paligid. Itinaas nito ang wine glass nito. Never underestimate what a man will do when defending his woman, huh? We will drink to young love. Kumalansing ang wine glass niya nang ipingki nito roon ang wine glass nito. This relationship is serious, no? Nag-init ang buong mukha niya sa sinabi nito. Nagpatuloy ito sa pagsasalita. It's time you settle down. That's good. Nagkibit balikat ito na parang ipinapahiwatig na iyon talaga ang kababagsakan ng bawat lalaki, ang pagpapakasal. You'll need strong sons to take over the shipping business of yours. Hindi katulad si Saraya ng ibang mga nakakadate mo, pero maganda rin siya kagaya nila. I can tell that she'll give you a strong sons. He felt the familiar rush of blind panic. Sons, more than one, lots of children, all depending on him for their happiness and well-being. Dinampot niya ang wine glass niya at tinungga iyon. Lalo siyang ninerbyos. Isang anak pa nga lang ay ninenerbyos na siya. Paano pang marami? Kapag nagsalita pa si Takis tungkol sa pagkaroon ng mga anak, ay baka atakihin na siya sa puso. Napangiwi siya nang magpatuloy nga ito sa pagsasalita. Kung mas maaga kayong magsisimula, mas mabuti. Hindi ka na rin naman bumabata, Aidan. Obviously, hindi ito napansin ang pagkatense niya at gayon din ni Saraya. Halata sa mukha ng huli na hindi rin ito komportable sa paksa ng usapan. Trabaho ng babae na bigyan ng maraming anak ang kanyang asawa, sabi pa ni Takis. Napangiwi siya dahil sa sexist remark na iyon. Inaasahan niyang magagalit si Saraya, kaya nagpasya siyang mamagitan pa bago pa dumanak ang dugo. Masyado pang maaga para pag-usapan ang bagay na ito, Takis, aniya. Inaasahan niyang matutuwa si Saraya sa sinabi niya, subalit taliwas doon ang nabasa niya sa mukha nito. Mukhang nadismaya ito. Tumingin ito ng tuwid sa mga mata niya. Namumutla ito. Halos kakulay nito ang napkin na inilapag nito sa mesa. Sa tingin mo ba talaga ay masyado pang maaga ang usaping ito? Tanong nito. I think overdue would be a better word, don't you? Nagulat siya ang mga kasama nila sa mesa sa sinabi nito. Pero nang pasimple igala niya ang paningin, ay napuna niyang maging ang mga nasa kalapit mesa nila ay nagulat din sa sinabi nito. Nakatingin ang mga ito sa kanila na animo may magaganap na shooting ng pelikula. Umingit ang upuan at tumayo si Saraya. Excuse me, she muttered stiffly. I need to use the bathroom. Nagpasya siyang sundan ito nang makita niya ang makintab na sahig. Baka kasi madulas na naman ito. Bago niya ito sinundan, ay sinulyapan niya si Theo. Sa tingin niya ay lalo pang pumutla ito.
Hindi alintana ni Saraya ang ingay na nililikha ng suot niyang stiletto. Sa pamamagitan niyon ay gusto niyang iparating na hindi maganda ang mood niya. It started as a romantic night, o akala niya ay romantic. Natangay kasi siya sa mga ilusyon niya. But who was she kidding? Kalokohan lang ang lahat ng iyon. Walang balak si Aidan na seryosohin siya. Naramdaman niya na may nakasunod sa kanya. Nang lumingon siya ay nakita niya si Aidan. Sinundan pala siya nito. Sumunod ito kung kailan gusto niyang mapag-isa. O mas tama sigurong sabihin na gusto niya itong layuan. Hindi na kasi niya kayang magkunwaring masaya sa harap nito. Her heart was breaking. Pero mas namamayani ang galit niya sa pagkakataong iyon. Kaya hindi nito dapat sabayan ang galit niya dahil baka maging bayolente siya. Umaagapay ito sa paglalakad niya. Kumapit ka sa akin, baka madulas ka. Sa susunod, mas mabuting huwag kang masyadong magsalita. Takis is old-fashioned when it comes to his views on women. But you almost blew that. Pambihira talaga ito. Minsan ay hanga siya sa hina nito sa pag-pick up. Iniisip nito na ang sinabi ni Takis tungkol sa pagkakaroon ng mga anak ay kinagagalit niya. Hindi nito alam na dito siya galit. At ngayon ay sinisisi pa siya nito sa pagsasabi niya ng saloobin niya. Hinarap niya ito. I blew it. Ikaw tong may problema eh. Ikinaila mo ang anak natin. Tapos na ang buong araw ng pagpapanggap at pangangarap niya. Oras na para harapin niya ang katotohanan. Hindi ka talaga magbabago, Aidan. Niloloko ko lang ang sarili ko sa pag-aasam na magbabago ka. Itong nagdaang linggo, ang akala ko ay tanggap mo ng magkakaanak ka na, na magiging tatay ka na. Pero ang totoo ay pilit mo lang inignora ang katotohanan iyon. Nagkukunwari kang hindi iyon nangyari. Hindi totoo yan, mariing tanggi nito. Yon ang totoo, kontra niya. Nang sabihin ni Takis na dapat ay iniisip mo na ang pagkakaroon ng mga anak, sinabi mo na masyado pang maaga para doon. Gaano kahabang panahon ba ang kailangan mo? Ang akala niya ay pagmamalaki siya nito sa mga tao bilang espesyal na babae sa buhay nito at bilang magiging ina ng anak nito. Pero gaya ng dati, ay nabigo uli siya. Wala akong planong i-discuss ang pribadong buhay ko kay Takis. Anito, talaga? O niloloko mo lang ang sarili mo? Dahil ang totoo ay ayaw mo sa anak natin. Kahit kailan ay hindi mo siya matatanggap. Kaya ka lang naman nananatili sa tabi ko ay dahil gusto mo ng sex. At huwag mong sabihin ako ang muntik ng sumira sa meeting. Ikaw riyan ang bigla na lang nagselos at naging possessive. Maya't maya mo akong tinitingnan ng matalim samantalang nakikipagkwentuhan lang naman ako kay Teo. Ginawa ko lang naman iyon dahil ayokong mainip. Ano bang alam ko sa mga bonds-bonds na yan at kung ano-anong investment?
Halatang nagulat ito sa outburst niya. Saraya. Itinaas niya ang kanyang kamay para patigilin ito sa pagsasalita. Hindi pa ako tapos. Pwede kitang patawarin sa mga weird mong pananaw pagdating sa mga babae. Pero hindi kita mapapatawad na ikinaila mo ang anak natin. Pakiramdam niya ay sinampal siya nito dahil sa ginawa nito. Ayos lang sa kanya na siya ang saktan nito, pero hindi nito dapat idinamay ang kanilang anak. Hindi pa man ipinapanganak ang anak nila, pero may buhay na ito. Nakakaramdam na ito. At bilang ina nito, obligasyon niyang protektahan ito, kahit pa makalaban niya ang ama nito. Nagmura ito. Hindi ko naman ikinakaila ang anak natin ah. Madilim na ang anyo na sabi ni Aidan. Ikinaila mo na siya at huwag mong sasabihing anak natin. Ni minsan na hindi mo siya nabanggit nitong mga nagdaang linggo. Binilhan mo ako ng bulaklak, alahas at kung ano-ano pang makapagpapalambot ng damdamin ko para pumayag akong makipag-sex sa'yo. Pero naisip mo ba ang baby natin? Hindi. Nabanggit mo ba ang baby natin? Hindi. At huwag ka nga magmumura sa harap ng bata. Naiintindihan niya yan. Baka isipin niyang siya ang minumura mo. Hinimas nito ang batok nito. Hindi kita ni sinusulhulan para pumayag ang may mangyari uli sa atin. Kung iyon lang ang habol ko sa'yo, di sana ay hinalikan na lang kita. Mas madali na kitang mapapasunod pagkatapos noon. Napamaang siya rito. Talagang ginagalit siya nito. Pangalawang sampal sa kanya ang sinabi nito ng gabing iyon. Sa tingin mo sa halik mo lang ay mapapasunod mo na ako. Anong tingin mo sa sarili mo? Sex god? Arugante ka, mayabang. Ano akala mo? Ikaw lang ang gwapong lalaki sa mundo. Bakit ba binigyan pa niya ito ng second chance? Sa huli ay ipamumukha lang pa rin ito sa kanya kung gaano siya kahina sa paningin nito. She thought they were partners. Ang akala niya yun na nga ang tingin nito sa kanya. Pero hindi pala. Nagkamali siya. Isang mahinang babae ang tingin nito sa kanya na isang pitik lang ng mga daliri nito ay ibibigay na niya ang gusto nito. He didn't see her as the mother of his child. Pero bakit ba niya pinagtataka pa iyon kung ang anak nga nila ay hindi nito kinikilala? Pas hindi nila ito kailangan mag-ina sa buhay nila. Hinawakan niya ito sa balikat. Saraya, calm down. Don't tell me to calm down. Nanginginig na siya sa labis na emosyon at nanghihina na siya sa labis na galit. Tapusin na natin ang relasyong ito. Kung relasyon lang matatawag ang kung ano mang meron tayo. Hindi ito ang gusto ko para sa anak ko. Hindi ito ang gusto ko para sa sarili ko. Gusto ko nang umuwi at huwag mo akong susundan. Uuwi ka ng mag-isa. Pero bakit hindi mo ako ipapahatid sa driver mo? Kung ayaw mo, kaya ko namang umuwi mag-isa. Pwede akong mag-commute.
Kahit maglakad pauwi ay gagawin niya. Makalayo lang siya rito. Be reasonable. Pag-usapan muna natin ito. Umiling siya. Ayaw na niyang makipag-usap dito dahil tuwing gagawin nila yun ay parang paulit-ulit na isinasampal nito sa kanya ang katotohanan. Nasalat niya ang singsing sa kamay niya. Iyan ang dahilan kung bakit nagkita uli sila. Iyon ang dahilan kaya nagsimula siyang mangarap uli. Pero sa huli ay naunsyami lang din pala uli. Ang singsing na iyon ang dahilan kung bakit mas matinding sakit ang dinaranas niya ng mga sandaling iyon. Mistulang may sumpa ang singsing na iyon habang suot niya iyon. Kailangan na niyang putulin ang sumpang iyon. Hinubad niya ang singsing sa daliri niya at nilagay niya iyon sa palad nito. Ibinabalik ko na ang singsing mo. Tinatapos ko na ang lahat. Gusto ko nang umuwi. Hindi ko na kayang makasama ka pa sa iisang bubong. Nakakaramdam ang bata kahit nasa sinapupunan pa lang siya ng nanay niya. Ayokong maramdaman niyang hindi siya welcome sa bahay at buhay mo. Mas gusto niyang manatili sa bahay niya kahit maliit lang yun. Pupunuin niya yun ng pagmamahal. Iyon naman ang mahalaga. Ang maramdaman ng kanyang anak na mahal ito ng magulang nito. You're not leaving without me. Baka madulas ka, sabi nito. Niyuko niya ang sapatos niya at hinubad ang mga iyon. Guminhawa ang pakiramdam niya nang mahubad niya ang mga iyon. Kapag ko naitaas noong sinalubong niya ang mga mata nito, hindi ko na kailangan ng pag-alalay mo ngayon. Goodbye, Aidan. Pagkasabi niya ay tinalikuran na niya ito. Dire-diretso siyang naglakad hanggang sa makalabas siya ng restaurant. Kakayanin niyang mabuhay ng mag-isa. Tuloy ang